Hello, may gwapo. Ano kaya pangalan nito? Parang bago lang siya dito sa lugar namin. Hi po! Pwede pong makipagkilala?
Ay, sorry. Wala kasi akong time makipag-usap sa mga taong hindi ko kilala.
Ay, ang sungit naman ito. Gusto ko lang naman makipagkilala. Kuya, nahulog mo! Ah, Christian pala pangalan niya. Chance ko na to para makausap ko siya.
Saan kayo yung ID ko? Oh, kailangan pa naman yun.
Bakit habang nakikita ko siya, bumibilis ang tibok ng aking puso? Christian, may hinahanap ka ba?
Bakit? Anong kailangan mo? At teka lang. Bakit alam mo yung pangalan ko? Stalker ka ba?
Nge, hindi ako stalker, no? Baka ikaw yung stalker. Feeler.
Kung hindi ka stalker, bakit alam mo yung pangalan ko? Hindi stalker ka talaga.
Nakita ko kasi ID mo nahulog. Ito, oh.
Nakita mo or ninakaw mo?
Grabe ka naman sa akin. Ikaw na nga yung tinutulungan, ganyan ka pa. Oh, ito ng ID mo, oh. Kunin mo. Salamat. Ayaw mong kunin, ilagay ko na lang dito.
Wait lang, wait lang. Teka lang.
Bakit?
Salamat pala. Ano pala pangalan mo?
Nicole.
Ako si Christian. Nice meeting you, Nicole. Salamat ulit.
Lahat ng mga friends ko, may jowa na sila. Kailan ko kaya makikilala ang aking the one? Ah, alam ko na. Ayain ko kaya si Christian ng date. Baka sakali gusto din niya ako. Uy, Chan! Pwede ka bang makausap saglit? May sasabihin kasi ako.
Oh, ano naman yung sasabihin mo?
Nahihiya kasi akong sabihin sa'yo to. Pero gusto ko sanang ayain ka ng date.
Date? Para alam mo, Nicole, hindi kita type. At ayaw ko sa pagmumukha mo. Tapos date-date pa. Ayaw ko.
Ang sakit mo naman magsalita. Sana pala hindi na lang kita inaya. Sige, aalis na ako.
Wait lang.
Bakit? Sasaktan mo naman uli ako?
Wait lang. Anong oras yung date natin bukas?
Alas 8. Hihintayin kita bukas, ha? Uy, Chan! Andyan ka na pala?
Oh, kakarating ko lang.
Kanina ka pa ba dyan?
Kakarating ko lang.
Saan mo ba gusto mag-date? Mamalengke tayo, mag-fishball, or mag-sine? Basta ikaw bahala, sasama ako sa'yo.
Sa totoo lang, Nicole, kaya kita pinapunta dito. Kasi gusto ko lang ipaalam sa'yo na hindi ikaw ang babaeng gusto ko. Meron akong bagong gusto. Yung best friend mo. Pasensya ka na, Nicole, ah. Kung hindi ko sa'yo nasabi kaagad.
Alam ko naman yun eh. Na gusto mo yung best friend ko. Pero ang sakit lang dahil umasa ako. Siguro di talaga tayo ang para sa isa't isa. Salamat, Chan. At sinaktan mo ko.
Pasensya ka na, Nicole. Patawad.